October 31, 2025. Mao ni ako ang mga nahimo nga mga kandila para baligya nako ako inig kalag, -kalag. Kani siya mao ni diri ang mga recycled nga mga kandila akong nahimo. Tag piso na ako 2,500 kabuo. Ako ang tag 300 kabuok. Akong tagdos, 3,800. Yellow o puwa. Kung recycle gani nga kandila imong himuon, expect gikang ang ihang color puwa ing ani siya, medyo brown. Nyang yellow ing ani sad ang ihang color. sa tagdos akong nahimo 5100 kabuok Maoni siya tanan ako ang tagdos ako ang tag 5 950 kabuok Ini siyang daot parehag sukod sa akong tag 3 ug tag 4 mao ni ako ang tag piso 2000 kabuok ni siya tanan

ang tag 10 520 kabuok ang ako ang tulubainti 850 kabuok ako ang tag-trace 2,000 kabuok. Ang tag-trace nga niyon green, 300 kabuok. Ang tag-4 nga niyon green, 350 kabuok. Ang tag-4 nga color blue, 250 kabuok. ni tanan akong nahimo nga candlestick. Nag-start ko og himo July 2025. Maghimo ko sa usa ka semana na ikaduha og naasay katulo. ikatulo. siya katambak og daghan gid kay istanan kay kada adlaw kong mamaligya. Mamaligya sa may minteryo. ni tanan akong napundo. Tag piso, tag dos, tag tris, tag kwatro, tag singko, tag tri, four, twenty, o tag jis. Kani nga binaso nga puti o sa kaplanggana, maoni siya ay akong tagten kada usa. Kanisang usa kaplanggana diri, maoni siya akong tag-20 kada usa. Kaning gagmay, maoni ako ang tag-5. diri tag 10 og tag 20 Gilain laak nako na putos ang tag 20 og tag 10 Kani si diri tag 20. kani mauni ako ang tag 40 kung gilain lain ang color kay nay mangitag blue nay mangitag yellow green nay mangitag pink kani siya tag 40 gihapon ni nako kani siya mauni ako ang tag 50 Kani ni ako ang tag-eighty. Kani ni ako ang tag 200 hundred. Naimuhang yung okay, one-eighty, one-fifty, o Kini diri dapita, ni ako ang tag-one hundred, tag-sikwinta, tag-warinta, kani diri tag-one hundred. Mao ni na tanan akong nahinahinay og himo para baligya sa kalagalab. Ako ni siyang gituyo nga madaghan jud nako og himo kay si mama mo angkat pa nako. Ang uban pong naninda nga wa kahimo ug binaso mo angkat pod. Ilang angkaton niya kog dili mahalin ang uban pwede ra sad iuli. Unyang gabii gabiin ako maglain-lain, ani kay naamay lima ka tawo mo angkat nako na